Sulat ni Pablo sa mga taga-Galacia. Isinulat ito para sa ilang samahan ng mga Kristiyano sa lugar ng Galacia na pinuntahan ni Pablo sa paglalakbay niya bilang misyonero. Mababasa ang kwentong ito sa Aklat ng Mga Gawa. Sinulat niya ang mahalagang liham na ito habang nasa matinding pagdurusa at pagkabigo. Ito ang nangyari. Nagsimula ang Kristyanismo bilang isang kilusan ng mga Hudyo na naniniwala sa Mesiyas sa Jerusalem. Pero ang mensaheng ito ay para sa lahat ng tao, kaya mabilis itong kumalat sa labas ng Israel. Noong panahong misyonero na si Pablo, magsingdami na ang mga di-Hudyo at Hudyo sa kilusan ni Jesus. Kaya nagkaroon ng matinding debate na mababasa natin sa Aklat ng Mga Gawa, Kabanata labinlima. Sa kasaysayan, ang Israel lang ang bayan na nakipagkasundo sa Diyos. Naiiba sila sa lahat kasi ginagawa nila kung anong inutos sa Torah, gaya ng pagtutuli sa mga lalaki, pagkain ng kosher at mahigpit na pagtupad sa araw ng pahinga. Maraming mga Kristiyanong Hudyo ang naniniwala na para maging totoong kabilang sa pamilya ng Diyos ang mga hindi Hudyo, kailangan nilang sundin ang mga kautusan ng Torah. Nakarating ang ilan sa mga Kristiyanong Hudyo na ito sa mga iglesia ng Galacia. Hinahamak nila si Pablo at inuutusan ang pagtutuli sa lahat ng kalalakihang Kristiyano na hindi Hudyo at napakarami ang sumunod dito. Nang malaman ito ni Pablo, sumama ang loob niya at nagalit siya, kaya isinulat niya ang liham na ito. Hinamon niya ang mga taga-Galacia gamit ang mensahe ng Ebanghelyo tungkol sa Mesiyas na ipinako sa krus. Sinabi niya na ang ebanghelyong ito ang lumilikha ng bagong pamilya ni Jesus at Abraham mula sa magkakaibang lahi. At pagkatapos ay ipinakita niya kung paano binabago ng ebanghelyong ito ang mga tao dahil sa presensya at kapangyarihan ng Espiritu. Nagsimula siya sa pagpapahayag ng kanyang matinding pagtataka dahil tumanggap sila ng maling ebanghelyo. Ito ang itinuturo ng mga Kristiyanong naninira kay Pablo at nag-uutos ng pagtutuli. Kaya ipinaglaban muna ni Pablo na totoo ang kanyang mensahe at karapatan bilang apostol. Si Jesus na muling nabuhay mismo ang nag-utos sa kanya na pumunta sa lugar ng mga hindi Hudyo. Naaalala ninyo ang kwento sa Aklat ng Mga Gawa? Ayon kay Pablo, kagagaling lang niya sa Jerusalem para kumonsulta sa ibang mga apostol gaya nila Pedro at Santiago. At nang sinabi niyang hindi niya inuutos sa mga hindi Hudyo na magpatuli o kumain ng pagkain kosher, buo ang suporta nila dito. Pero mas tumindi pa ang problema.
Dumating si Pedro sa Antioquia para bisitahin ang lahat ng mga Kristiyanong di Hudyo. Kumakain pa siya at nakikisalamuha sa kanila. Pero nung dumating sa Antioquia ang ilan sa taga-Jerusalem na kumukontra dito, tumiklop si Pedro sa panggigipit nila. Huminto siya sa pakikisalo sa mga hindi tuli na Kristiyano at iniiwasan pa niya sila. Kaya sinaway ni Pablo si Pedro at inakusahan ng pagkukunwari at nagtataksil siya sa Ebanghelyo. Para kay Pablo, ang pag-uutos sa mga bagong Kristiyano na magpatuli at sumunod sa Torah ay maling-mali sa napakaraming dahilan. Una sa lahat, pagtataksil ito sa Ebanghelyo. Sa pahayag ni Pablo, hindi napapawalang sala ang mga tao kung susundin nila ang Torah, kundi sa pananampalataya kay Jesus na Mesiyas. Kaya sumasampalataya nga tayo sa Mesiyas na si Jesus. Ang literal na ibig sabihin ng mapawalang sala ay ituring na matuwid. Isa itong malalim na ideya mula sa Lumang Tipan para kay Pablo. Nangyayari ito kapag ipinapahayag ng Diyos na may maayos na kaugnayan sa kanya ang isang tao. Pinatawad sila, binigyan ng lugar sa pamilya ng Diyos, at nababago sila dahil sa kabutihan ng Diyos. At naniniwala si Pablo na walang nagiging matuwid sa pagsunod sa mga kautusan ng Torah, kundi sa pananampalataya lang kay Jesus. Mayaman na salita ito at maaaring tumutukoy sa pagiging tapat ni Jesus nung nabuhay siya at namatay para sa atin. O pwede din itong tumutukoy sa pagtitiwala at katapatan natin kay Jesus. Kahit alin dito, malinaw ang punto. Nagiging matuwid lang ang mga tao sa pagtitiwala sa ginawa ng Diyos para sa kanila dahil kay Jesus, hindi sa ginagawa nila para sa kanilang sarili. Sa pinakapuso ng Ebanghelyo ni Pablo ay ang pahayag na ito, na kapag nagtiwala ang mga tao sa Mesiyas na si Jesus, ang totoo sa kanya ay nagiging totoo din sa kanila. Ang kanyang buhay, kamatayan at muling pagkabuhay ay nararanasan din nila. O sa pahayag niya, ipinako ako sa krus na kasama ng Mesiyas at hindi ako ang muling nabubuhay. Ang Mesiyas na ang nabubuhay sa akin. Ang buhay ko ngayon ay isinasabuhay ko sa pananampalataya sa Anak ng Diyos na nagmahal sa akin at nag-alay ng kanyang buhay para sa akin. Kaya ngayon, pwede nang sabihin ng kahit sino na okay sila sa Diyos o kasama sila sa pamilya ni Jesus sa ilalim ng kasunduan. Pero hindi dahil sa sinusunod nila ang mga kautusan ng Torah. Dahil lang sa ginawa ni Jesus para sa kanila at kahit kailan hindi nila magagawa yon sa mga sarili lang nila.
Ang malalim na pagkaunawang ito sa ginawa ni Jesus ay may malawak na epekto sa kung sino ang pwedeng makasama sa pamilya ng Diyos sa ilalim ng kasunduan at anong ibig sabihin ng mamuhay bilang bahagi ng pamilyang ito. Nagsimula si Pablo sa kwento tungkol kay Abraham sa Genesis kung paano siya napawalang sala o tinuring na matuwid sa harap ng Diyos dahil lang sa pananampalataya niya, sa pagtitiwala sa pangako ng Diyos na balang araw, matatanggap ng lahat ng bansa ang pagpapala ng Diyos sa tulong niya at ng kanyang anak. Ang layunin ng Diyos sa simula pa ay magkaroon ng malaking pamilya na binubuo ng magkakaibang lahi na nakaugnay sa Kanya dahil sa kanilang pananampalataya, hindi sa kautusan ng Torah. Pero nag-iiwan ito ng mahalagang tanong. Kung ganon, bakit ibinigay ng Diyos ang mga kautusan ng Torah sa Israel? Nagbigay rito si Pablo ng maikli pero malaman na pagpapaliwanag. Tinalakay niya rin ito sa sulat niya sa mga taga-Roma. Napansin niyang binigay sa Israel ang mga kautusan ng Torah sa bundok Sinai kasunod ng mahabang panahon mula nang mangako ang Diyos kay Abraham. Sinabi ni Pablo na kung babasahin mong mabuti ang Torah, makikita mong sa simula pa lang, para sa Diyos, ito ay pansamantalang solusyon lang. Sinabi niya na may di maganda at magandang papel ang mga kautusan. Sa di maganda, parang magnifying glass ang mga kautusan na nakatutok sa mga kasalanan ng Israel. Malinaw na pinapakita nito ang kasamaan ng Israel gaya ng lahat ng tao at palagi nilang sinusuway ang batas ng Diyos. Kaya kahit na mabuti ang kautusan, hinahatulan nito ang Israel na nagkasala at kasama din ang lahat ng tao. O sa kanyang salita, dahil sa mga kautusan, naging bihag ng kasalanan ang lahat. Pero may magandang papel din ang mga kautusan. Nagsilbi ang mga ito na parang mahigpit na teacher na tumulong sa Israel para manatiling maayos hanggang sa pagdating ng ipinangakong anak kay Abraham, ang Mesiyas. At nang dumating na ang Mesiyas, siya ang tumupad sa layunin ng mga kautusan para sa Israel. Si Jesus ang tapat na Israelita na tunay na nagmahal sa Diyos at sa kapwa. At bilang hari ng Israel, namatay siya para pasanin ang sumpa at bunga ng kabiguan ng Israel at para tubusin sila. Kaya dahil kay Jesus, ang anak ni Abraham, pwede nang tanggapin ng lahat ng tao ang pagpapala ng Diyos kahit ano ang kanilang lahi, katayuan sa lipunan o kasarian.
Para kay Pablo, ang pag-uutos sa mga Kristiyanong di Hudyo na sumunod sa Torah ay kalokohan. Kasi parang hindi natupad ni Jesus ang pangako ng Diyos o hindi niya binayaran ang ating mga kasalanan. Binabalewala nito ang bagong kalayaan na nakuha natin dahil kay Jesus at binigay sa atin ng Espiritu. At nililimitahan nito ang pangako at pagpapala ng Diyos sa isang lahi at pamilya. Pero sasabihin ng mga kalaban ni Pablo na patunayan na ang mga kautusan ng Torah ay nagtuturo ng pamumuhay ayon sa kalooban ng Diyos. Paano ito maiintindihan ng mga Kristiyanong di Hudyo? Sumagot si Pablo sa Kabanata lima at anim. Inilarawan niya na ang susi ay ang presensya ni Jesus na nagpapabago sa tulong ng Espiritu. Maganda ang mga kautusan sa Torah. Mahusay ang mga ito, sabi ni Pablo. Sa katunayan, nakasentro ang lahat ng ito tulad ng ginawa ni Jesus sa utos na mahalin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Pero kahit anong ganda ng mga kautusan, hindi yon nakapagbigay sa Israel ng kapangyarihang sundin ang mga ito. Sa kabilang banda, ang magandang balita ay tinupad ni Jesus ang mga kautusan para sa atin at nabubuhay siya ngayon sa atin sa tulong ng Espiritu. At binabago niya ang kanyang mga tagasunod na tumutupad sa kautusan at nagmamahal sa kanilang kapwa. Nagpatuloy si Pablo. Kinumpara niya ang luma at bagong pagkatao. Kitang-kita ang mga ginagawa ng lumang pagkatao. May pag-uugali ito na sumisira sa pagkatao. Sinisira ng mga ito ang mga relasyon at ang buong komunidad. Habang ipinagbabawal ng mga kautusan ng Torah ang mga ganitong klaseng pamumuhay, pinatay na ni Jesus ang mga ito sa krus. Kapag nagtitiwala ang isang tao kay Jesus at namumuhay ng may pagtitiwala sa Espiritu, tinatanggap nila ang buhay niya at nagkakaroon sila ng bunga ng Espiritu, ayon kay Pablo. Ito ang klase ng pamumuhay ni Jesus na gusto niyang gawin sa kanyang pamilya para sila ay maging mga taong may pagmamahal, may galak, kapayapaan, matyaga, maawain, mabuti, tapat, mabait at may kontrol sa sarili. Pero hindi kusang lumalabas ang mga bunga na ito ayon kay Pablo. Kailangan ito ng pag-aalaga gaya ng totoong bunga. Sinabi niya, kung mabubuhay tayo sa Espiritu, kailangan nating sumabay sa Espiritu. Dapat kusa itong ginagawa. Kailangan nating matutunan na alisin ang mga nakasanayang gawi at pagyamanin ang mga bago. At kung gagawin natin ito, sasamahan tayo ng Espiritu habang binabago ni Jesus ang ating puso at pag-iisip at ginagawa tayong mga taong tunay na nagmamahal sa Diyos at sa kapwa. Sa ganitong paraan, matutupad ng mga tagasunod ni Jesus ang tinatawag ni Pablo na Torah ng Mesiyas.
Sa pagtatapos ng sulat, sinabi ni Pablo na maling-mali ang pag-uutos sa mga Kristiyano na sundin ang Torah at magpatuli. Ang pinakamahalaga ay ang bagong nilikha ng Diyos, ang bagong pamilya ng Mesiyas na binubuo ng magkakaibang lahi, mga taong puno ng pananampalataya kay Jesus na nagmamahal sa Diyos at sa kapwa sa kapangyarihan ng Espiritu. At yan ang sulat sa mga taga-Galacia.